Balbakwa. Dito tayo ng balbakwa. Pinakulo na natin to. Yung ating paborito. Pata ng baka. Yun. Dapat yan may balat ng baka pero wala siyang balat. Kasi nga, yung sa binilihan namin, kung napanood nyo na nakaraan, eh, pinagbawal na dun sa palengke ng Kuwait ang ating pata ng baka. Tama?
Balat? May balat siya.
Oh, yung ibig sabihin, yung balat ng balat talaga, walang buto. Eh, hindi tayo makabili no, kaya itong pata na lang. At sana puro balat yan. Eh, kasi yung ginagawa daw dun sa authentic kasi daw ng Davao yan, paborito ni Duterte. Eh, kalimitan balat daw ang ginagamit lang ng baka pero wala na tayong nakuha. Kasi pinagbawal na yung mga laman loob, balat ng baka. Yan. Kaya yan na ang ating balbakwa ni Amiga. Yun o. Balbakwa sa Kuwait. Sobrang lambot niya yan kasi may ilang oras mong pinakulo ni Amiga.
Hindi ko na namalayan kung ano.
Mga siguro tansyahan na lang, mga siguro 5 oras pinakulo ni Amiga yan. Kasi halos nakatulugan na rin namin yan eh. Kaya sobrang lambot na yan ng ating balbakwang Kuwait. Ito yung mga sangkap niya. May bell pepper, hindi na kami bumili ng black bean, tomato sauce, bawang, spring onion, beef cubes, at ang ating, ano ba to? Onion rings din pala. Tapos itong pinagpakulan niya, yun na rin gagamitin niya, Amiga. Tapos mayroong kapartner namin, may kapartner yung ating balbakwa. Meron kami nabili ni Amiga ditong isda. Ito ay mackerel. At ano, Amiga, yung isdang maliit?
Hindi ko alam. Tawag yan.
Matambaka ata yan or basta matambaka. At parang sa Pilipinas yung isang isda dito, ito yung ginagawa daw ni Amiga dati na kwan eh. Lumpiang, anong gagawin nito, Amiga? Dito sa salmon na to? Salmon ang tawag sa Pilipinas nito eh. Gagawa mo lumpia, no?
Local salmon.
Yun, local salmon. Meron yan sa Pilipinas. Pero dito, ngayon lang kami nakita ni Amiga ng kahit sa grocery na malalaki, wala to eh. Yung bilihin talaga isda.
Pero mackerel lang.
Mackerel lang din tawag nila eh, no?
Ayun. Yan na yung pinagpakuluan ng Amiga, kaya malasang malasa na yan. Napaborito ko tong ating balbakwa na to. Meron din ako napanood eh, kansi. Sunod, baka pag-aralan natin lutuin yung kansi. Kasi parang sinigang lang din yung kansi eh. Pero itong balbakwa na to nagustuhan namin ni Amiga to. Dapat yung unang balbakwa namin ni Amiga, meron siyang pork and beans. O beans lang.
Black beans.
Black beans, meron din. Pero ang ginawa na namin ni Amiga, yung pampakulay namin, tomato paste. Iba-iba na rin version ng balbakwa. Meron nga kami napanood eh. Meron nilalagyan ng, ano nilalagyan niya, Amiga? Rino. Yung liver spread. At habang si Amiga, yan na yung ating, oh, madali lang to, madalian lang to. Tapos ipiprito lang, tapos kain na na. Kasi nakapagsaing na rin naman kami ni Amiga. Kung kayo bago sa channel pa namin, itong ginagawa namin ay Buhay Kuwait, Buhay OFW, yung araw-araw namin ginagawa. Siyempre, kalimitan, pagluluto, gala-gala, bili ng mga kailangan sa pang-araw-araw, pasok. Yun lang naman ang ating buhay dito sa Kuwait. Ngayon ay mainit at kung nabalitaan nyo nga yung ang nangyari sa ating mga kababayan sa Mangap. Ayun, no? Gawa ng sobrang init dito. May kasama na rin kapabayaan siguro yung nangyaring sunog dun sa Mangap. At may nadamay nga ang ating mga kababayan doon. At kalimitan, Indiano. Yan, ito yan.
Kita kasya din.
Ang laki pala ng isda mo, no? Para palang kundi yan. Tulingan. Malamang na isda niya, di ba?
Oo.
Ito tapos na yung prito na Amiga. At itong ating balbakwa. Ito na rin. Ayan. Kain na tayo. Samahan niyo kami ng aking amigong asawa. At busog na naman to sa ating tanghalian sa Kuwait. Kain na na. Yun, no? Luto na ang ating balbakwa. Ayan. At ang ating pritong mackerel at salmon Tagalog daw kung tawagin. Ayan, no? May sawsawan tayo dito ng kamatis at toyo. Kalamansi. Yan ang ating balbakwa ala Amiga. Sarap yan kasi nga sobrang lambot. Yung gusto ko dyan, yung malambot at kakaiba. Hindi lang sinigang, hindi lang tinola. Ayan, no? Meron na tayong balbakwa ngayon. Pag-aralan namin ni Amiga yung, ano ba yung, ano yun? Kansi. Yun. Lutong Ilonggo naman daw yun. Tikman natin, mga amigo at amiga, ang ating balbakwa at ang ating isdang pinirito. Sa ating tanghalian Kuwait, tanghalian OFW. Kain na!
Tikman natin. Siyempre. Ito yung pinakapaborito ko rin, yung TK Man. Hindi, wala nang black bean to, amiga, no? Nung unang ginawa natin to kasi may black beans tayong ginawa, di ba? Nakaraan kasi nagluto na rin kami na ito na, amiga. Ayos. Mainit. Tikman natin itong first time ko makatikim nito sa Kuwait. Itong, ang tawag mo dito, amiga?
Mackerel.
Hindi ito. Salmon Tagalog. Hindi.
Salmon lokal. Ay, hindi. Tuna. Ewan ko. Ba sinabi ko?
Lagyan lang natin na ito. May bagoong ako dyan, pero parang ayoko ng bagoong kasi nga baka mangingibabaw yung bagoong dito sa ating balbako eh. Malamang kasi itong kuwan na to, itong isdang to. Ito ang lamang. Ayan o. Ang lambot niya. <clears throat> Yung isda, tinikman ko ng isda eh. Malaman. Para siyang kuwan, tulingan malaman. Tulingan kasi malaman din eh, no? Mm. Lambot. Mm. Ang sinubo ko nga, parang dated pa yun eh, no? Pero malambot. Mm. Yung balat niya, oh. Perfect kami na. Perfect na naman nila to.
Sabaw.
Medyo mainit nga. Sabaw. Wow. Nakapa-wow ka. Wow. Yan, paalam na kami ni Amiga. At ingat po at respeto sa bawat isa. Kain na na at talagang gutom na rin kami. At si Amiga, ay nagkamay na.
Ganda ng background ko, puro sampay ah.
Ay, puro sampay. Nagsampay si Amiga. Gawa na ngayon kasi pinagbawal yung magsampay sa labas. Gawa ng nangyaring sunog sa Manggap. Pero nga, siguro mga ilang buwan lang din yan o ilang linggo. Babalik na ulit sa normal ang lahat. Pwede na ulit magsampay sa labas. At ito na ang ating tanghalian, balbakwa at ang mga pritong isda natin. Ingat po at respeto sa bawat isa. Amiga, diretso mo na yan.